Nasa linya natin si Ginoong George Barcelon, ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, P C C I. Ito'y may kaugnayan, Weng, tatlong uh, business groups nagsama-sama.
Tatlumpu.
Tatlumpu, I'm sorry.
Oo.
Tatlumpung business groups nagsama-sama para ipanawagan kay Presidente ang pagpapanagot po sa mga sangkot po sa flood control anomaly.
Hmm.
Uh, Ginoong Barcelon, si Joel, si Weng po ito. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po.
Ah, Joel, Gwen, magandang umaga.
Kasama kayo doon, ano?
Dito ako sa K L.
Opo.
Oo, kasama ko dito sa ASEAN meeting.
Oh, kita mo nasa Malaysia kay kasama kayo ni Presidente, oo.
Ah, nandiyan kayo. Nasa Malaysia kayo. Oo. Uh, ano, uh, nag, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na kausapin si Presidente para par- parating itong...
Nasa Malaysia ako. Hindi nga eh.
Bakit?
Hindi nga eh. Busy, busy President uh, dito.
Busy, busy.
Oo, oh, hindi ko lang. Eh, merong mga meeting, uh, government level meeting. Kaya hindi siya nakapasyal dito sa sa ASEAN uh, meeting.
Hmm. Mm.
We were expecting him to join uh, yesterday. Uh, kasi yung turnover ng uh, Malaysia to the Philippines. Next year, uh, ang host ang bansa natin.
Hmm. Oo, yung chairship.
So may mga may mga formal turnover. Hindi siya naka hindi, hindi siya nakapunta pero si Usec Perry naman uh, represented the country.
Pero kayo po may sorry Joel,
Would you... Mm. Sige, sige.
So
Go, go ahead, go ahead, Weng.
meron po kayong balak, kayo mga business groups, ah, lalo na yung nagtipon-tipon, tatlumpu kayo nagsama-sama, may balak kayong kausapin si Presidente para makuha ko ano talaga ang balak niya dito sa mga flood control anomaly na ito, sir?
Oh. Mm.
yung oh, yung yung nagkaroon ng isang Lunes, yung uh, October twenty, uh, may lumabas na isang manifesto uh, ng thirty-four business organization.
Mhm. Mhm.
Malaki yun, lumabas sa dyaryo na ano. Yun, yun din ang ano namin, ng pulayan namin kay Presidente.
Opo.
Kailangan itong, itong flood control uh, corruption, uh, ibigyan nila ng ipin sa I C I, no? Para ma merong resulta.
Mhm.
Eh, ilan buwan na yung I C I, parang investigative lang. Wala bang masyadong na talagang uh, hard uh, decision uh, to indict kung sino man na-involved dito sa corruption.
Mhm.
Uh, yun nga, itong follow-up ng uh, P C C I, E C O sa PhilExport, uh, ang, ang tono yun din eh. Alam mo yung mga manggagawa, kaya sumakay dito, alam nila, kung bumagsak yung ekonomiya natin, eh sila, madadali sila. Yung trabaho nila, yung hanap buhay nila, damay sila.
Damay sila. Mm.
Kaya they're concerned also. And we understand man. Kaya lumabas kami uli na the government uh, should not uh, delay. Eh, on all of this delay on uh, justice, eh, ang pasyente ng taong bayan, eh, you know, we can, uh, they, they, are, they, they, they have been patient enough already.
Mhm.
Sa pangkalahatang tingin ninyo, Ginoong Barcelon, ano ba? Uh, parang uh, mahina ang I C I sa ginagawa nilang investigasyon, mahina ang ibinigay na kapangyarihan ng Executive Department sa I C I para isagawa at uh, ihatid sa dambana ng uh, hustisya itong mga sangkot dito sa problemang ito, sa anomalyang ito.
Oo nga. Oo, eh, parang uh, ang nakikita ko parang kulang tao nila eh. At saka wala naman na uh, yung talagang power sa mga subpoena. At, at saka yung sinabi nila na yung investigation na maging open, no, televised. Yan ang din ang hinihingi namin. Kasi because kung naka-televise, para we know naman what questions they're asking. Eh, itong wala nang sensitivity, sinasabi nila may sensitivity. Ano ba yung sensitivity, sensitivity meron? Ang sensitivity dapat sa taong bayan. May, you are answerable eh. The people who are uh, identified, they should really be, you know, in the, in the questioning para malaman ng taong bayan what are the questions being asked.
Hmm.
And then when they're answering, whether we can ad- adjust na uh, prangkahan sila, truthful, or make, make it make tinatago. Uh, so that's one thing we hope that the I C I can do, no? To help this uh, investigation, uh, hearing, uh, you know, you should be open to the public.
Sir, um, ganito lamang po. Um, ang I C I, mayroong aminado sila na may mahinang kakayahan, hindi po ba? Pero nandiyan naman po ang Department of Justice, pati po ang Office of the Ombudsman. Hindi ba yung sapat para bumuo ng kumpiyansa ng business group sa investigasyon dito, Sir George?
Oo, eh, eh, ang feedback namin, eh, lalo na dito sa mga manggagawa, sabi na, sir, parang ano, parang, parang basketball ito ah, dribble, dribble lang eh.
Mm-hmm.
<laughs> So, ibig sabihin na na walang talagang focus. Ayaw nila na palabasin na kung sino-sino talagang ang dapat eh, ang mastermind, ang dapat mahulihin. At saka kaya na sa ngayon, kaya lumabas ulit kasama na yung mga manggagawa. Which, in a way, no, we, we, we would want the uh, government to take it. Actually, uh, we mentioned also uh, backdoor channeling, kung pwede kami may audience. Uh, but so far, alam namin na si President B B M eh, medyo busy siya. We hope we're still working on that.
Sir George, medyo tumatakbo na po ng may buwan na rin, di ba, Joel, itong mga investigasyon at pagkulo ng isyu ng anomalya sa flood control projects.
Hmm.
Ramdam na po ba ito sa ekonomiya, yung dagok, yung tama ng anomalyang ito, Sir George?
Uh, alam mo, yung mga katulad yung uh, ang effect dito sa investigation at corruption ng uh, public works. Uh, sobra naman yung na uh, ginawa ni Presidente na walang napa, uh, na wala silang budget, na uh, they have to cut it by fifty percent the project of D P W H. Hindi ko maintindihan where's that going. Because yung mga meron naman legitimate projects eh.
Mhm.
Meron naman na matino ng contractors, di ba? And they buy cement, they buy steel, and that's part of the business cycle.
Mhm.
Uh, but uh, when you say you want to cut down that much, impossible. Kung legitimate ang project, you, you need the funds. Eh, yung mga, yung mga illegitimate, eh talaga naman eh, basu- yung pera natin naging basura
Mm.
Mhm.
sa kanila. Okay?
Ang sinasabi ninyo, Sir George, ang sinasabi po ninyo, wag wholesale
Kaya we have to, that's why.
Huwag lahatan.
bawasan, wag lahatan
Oo.
Yes.
bawasan yung ano, yung pondo ng D P W H.
Yes. Oo, tama, tama.
Mm.
Oo, tama.
Ano gagawin doon? Per project ang silip?
Uh,
Per project ang dapat gawin, Sir George?
kaya ang yung meron ko ibang interview, sabi ko, you look in the private sector. We can we can help, we can be your eyes and ears.
Mm.
Eh, sa dami ng mga project sa buong Pilipinas, minsan
Oo, oo.
Mm.
hindi natin alam eh. Yung mga yung mga regional chapters namin, sabi na, sir, hindi naman alam namin na may project na billion-billion sa amin. Kasi wala kami nakita.
Mhm.
So we are we are
Ano?
Oo.
really reaching out to the government to let us help.
Actually, ano eh, magaga- mm, mm. Natutulong ang private sector.
Di ba?
Maraming magagaling na kontraktor sa private sector, Weng, ha?
Mhm.
Uh, hindi yung hindi yung nagkaroon lang parang tindera lang na isda sa kanto,
Oh,
Nabigyan ng lisensya.
nag may eh, may kontraktor na kaagad, di ba,
oh,
<laughs>
kinabukasan. So uh, uh,
oh, eh, we are objective.
Ano pwedeng Oo.
oo.
Uh, ano, Gwen?
Ay, yung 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 pa, yung yung panawagan sa tax break.
Anong Gwen? Uh,
Anong tingin ng uh, business groups po diyan?
uh, yung tax break na yan, uh, I remember during the time of the uh, yung People Power, uh, ang uh, merong isang uh, uh, tinutulak nila na huwag magbayad ng tax, no? In, in a way, that's uh, that borders na lawlessness also eh. But ang hiniling namin, katulad ngayon, yung mga B I R, mga Bureau of Customs, uh, they have to be fair with the businessmen. Alam natin na kinakapos ng, ng Department of Finance ng pera. But ang feedback namin sa mga, lalo ng mga small and medium size, uh, they are having a hard time dealing with these agencies. Uh, they are, because they need fund, uh, they're taking, they're taking out of these small and uh, medium-sized businessmen, or maybe even the big ones. Uh, uh, you know, to be honest, uh, they should be accountable for what the money that were lost. Lahat sila.
If not for them, why should we lose so much billions of trillions of money that is uh, just uh, they consider as basura? They have not answered that uh, to the satisfaction of the public sector, to be honest. Huh?
Mm.
So they should be answerable first. They, they should not turn around and say, oh, itong mga mga negosyante, sila na may pera. Uh, I, I think uh, that's the sentiment now. Uh, there's a, there's a, now the sentiment of the uh, business sector is that, uh, you know, don't don't point your fingers at others. Uh, point your fingers at yourself muna. Uh,
Mm-hmm.
Yun, alright.
Okay.
and then that's that. Okay?
Okay. Sir George, salamat. Mag-ingat ka.
Sige, sige, Joel.
Ingat po sa
Thank you, ha. Thank you.
Okay.
Malaysia.
Okay.
Ingat kayo sa Malaysia. Salamat, ha.
Good morning, sir.
Sige, thank you. Thank you.
Sana magkaroon sila ng audience weng kay, ano, kay Presidente para
Thank you. Thank you.
Mm.
maipabot yung kanilang hinaing, ha.
Oo naman.
George Barcelon, Chairman, Philippine Chamber of Commerce and Industry.
Mm.
Oras po natin, eight fifty-four. Radyo na.
T V pa.
Labanan ng fake news.
Dapat totoo.